Okay guys, dito tayo ngayon sa may kahabaan po ng Road ten at ito magsisimula po tayo ng clearing operation po ngayong araw ng mga puso. At i-clearing po natin itong mga banda rito. Mga obstruction, mga illegal parking, kung may mga basura man din sila dyan, ikakarga na rin. So ayan, titikitan at uh, kasama dito sila Sir Ryan Moreno at saka yung ating mga kapulisan at ating mga miyembro ng D P S Q R T. Okay po, at time check po natin ay makita nga yung oras. eight twenty-one na po ng umaga mga kasama. February fourteen, twenty twenty-five. Okay, ingat po tayo. Kaya po, uh, kinakausap lang po sila para sa formation na gagawin po sa pag-clearing para maging klaro at maayos. Meron po tayo dala dito dalawang truck ng D P S. Okay guys. So ito, pinapa-clear ito ni Sir. Yung mga nakatambak po dito malapit sa may Manila North Harbor. Ginawa kasi nila dito parang ano, parkingan ng mga sasakyan nila, no? Dito nila tinam tinambak yung kanilang mga gamit sa pagtitinda, panghanap buhay sa gabi. Yung pa, ano ba to? Ah, kuliglig. May kariton, may sidecar. So yan. So ito, eh, tingnan natin kung ikakarga ng ating mga kawaning D P S. Ito mga nanditong nakaparada. Kung paalisin na lang sila o ano ba, o ikakarga sa truck. Kasi bibilangan to mga to kung anong o ano tawag dito, ah, wala pa yung driver, wala yung may-ari, maaari ikarga to sa ating truck.
Nakarga na, may mga aso pa. Buti nakatali. Eh, andito po yung may-ari, si nanay, ah, sa kanya pala. Yung mga sasakyan, tinatanong na rin ni sir kung kanino yung mga yan. Kasi ginawa rin dito yung mga paradahan dito. Bawal din po dyan. May sinasabi ni Tata Ryan na huwag silang maglalagay ng aso dito. Kasi nga, baka makakagat. Yung mga dumadaan dito, oh, ayun, oh. Mga uuwi ng probinsya, na papunta ng o kaya pababa ng barko, baka makagat nila ang aso dito. Oh. Ayan, sinabi na lang po sila nito nila sir na kapag bumalik po sila ulit dito, eh kakarga na uli itong kanilang mga sidecar. Hindi raw sila pagbibigyan na, na ano sila, na pag, napagbigyan po sila ng isang pagkakataon. At sa susunod po, kapag nabalikan po sila dito ulit na nakaparada dito, eh pasensya na lang po. Eh kakarga na lang po ito kagad sa ating truck ng T P S. Itong mga nakaparada dito sa gilid ng Manila North Harbor. Ayan, papasok na lang daw po nila sa loob yung kanilang mga sidecar doon. May mga basura, eh, diretso po sa truck.
So itong dalawang ito, wala pang dumarating na may-ari. Kaya pinagdidisyonan pa kung ikakarga ba ito o itutulak na lang. Sana papalasakitan na lang ng mga kakilala nila para hindi na may karga. Iwas perwisyo ba? So ito, may dumarating dito na ano. So ayan po mga kasama. At nilagay na po doon yung isang tricycle. Doon, pinaporma na. Eh baka ikarga na po ito sa truck ng ating kawaning B P S Q R T. Tsaka ito, tinutulak na rin po ng ating mga kawani yung dalawang tricycle dito. Sa isang tricycle, isang kuliglig. Ito naman, gamit to sa ata sa sweeper to eh. Ayan, tinali, tatali na po. So ayan. Mm, may alaga pang aso rito. Kasi po, naaktual, naaktuan po natin sila dito na dito nakaparada. Eh wala po yung may-ari, hinihintay po natin yung may-ari. Sana kung nandito eh mapagbibigyan sila, mapagsasabihan na bawal na magparada dito. Eh kaso hinihintay po ng ating mga kawani na sila Tawaraya saka sila sir na dumating yung may-ari para mapagsabihan at mapaalis na sila, eh walang dumarating. Kaya yan, at naisampa. May sasampa itong mga mga tricycle, ang isang tricycle dito at saka isang kuliglig. So dumating na po dito yung isang truck natin. Dito po tayo sa may kahabaan po ng Road ten.
Ayan, kukunin na po ni tatay yung aso niya. Sa kanya pala yan, no? So ayan, ah, sasakyan po ito ni Master Carlo at saka Master Jenjen. Itong mga ano, mga dalawang nahuli ating sasakyan na kuliglig at saka tricycle. Dahil nasa bawal nga sila, na tawag sila dito na nagkakaparada, obstruction, illegal parking, na dahil nga ito ay isang mabuhay lane. No? So kung kayo ay matigas ang ulo, ganito po yung mangyayari sa inyo. Dahil po sa araw-araw natin ginagawa, eh, pag-clearing, di tayo nag, ano, nagkulang na isang salita na bawal po tayo sa bangketa. Sa mabuhay lane, bawal. Kaya itong mga sasakyan dito, eh, kinokontak na po ng mga kanilang mga kakilala para hindi na ako matowing. Dahil pag dumating po dito ang mga M T P B, automatic, matitikitan o kaya mat, ma, ano sila dyan, matotowing yung kanilang mga sasakyan. So ito, sasakay po tayo kay, ano, kay Sir Jen Jen. Ah, kasta kay Jen Jen. Ayan po, ito. Galing tayo dyan. Oh, ayan po, eh, dala-dala po ni Boss Carlo. Itong, ano, tricycle dito. May preno ba yan, pare? Check mo, may preno ba? May preno. O ba? Isa po itong, ano, dating driver po ng Fast and the Furious. Ayan, oh. B-boy! Dahan-dahan, ayan. Sasabihan po ni Jen Jen, yung driver ng truck natin na si Chong Jerry De Ocampo, na magdahan-dahan lang dahil meron nga ho siyang dala dito na dalawang sasakyan na isang tricycle at saka isang kuliglig. Ayun, ma'am.
Bahala na po ko, walang preno to. Di banggain yan! Kaya babanggain kita.
Ayan, lalay lang po tayo. Okay.
Ako daw, dito na ba?